Unahin po natin sa pag-update ang aking uh, kaibigan, si Madam Lenlen.
five fifty na lang po. Ayan o.
Bihira ko kasi makita ito, tingnan niyo, pero napakadami niya pong ano, may pipinong puti, bakla, sitaw, ampalaya, talong, panigang. Ayan po, sumesexy yata si Idol, sumesexy ka ata.
Oh, ayun na naman kayo.
O, hindi nga ano, nagda-diet ka ba?
Hindi po, wala na kami makain. nine ninety.
O nagsusumba ka lang?
Wala na nga po kami makain.
Ang ganda, gumaganda yung idol ko.
Nanay, ini pala mo.
Ayan. Alamin natin yung asking price ng kanyang pipino puti.
Ha? ninety lang po. Inatuloy na kami sa ninety.
Idol Len, magkano yung asking price natin ng puti, ng pipino?
thirty po, ayaw naman.
Ayaw naman, thirty. Eh, sa bakla,
Palaya. Ganun din po.
o, thirty rin. Anong pipi, anong sitaw yun?
Bulacan po, kaya lang magana po yun.
Magana? Ano yung magana?
Magana. Yung tinatanggal nila, winawak na nila. Yung mga mag...
Ah, gano'n, oh. Eh, magkano yung asking price na Bulacan? Eh, ito.
Ito po, seventy. Kaya lang may...
Oh, se seventy, medyo bumaba yata.
Hindi, yung maganda po, mahal. Eh, may mga paminta.
Ay, yung, ay, yung, ay, ah, may batik-batik, ano, may paminta, yun. Paminta daw yung may ba.
Yung maganda po, mahal.
Hindi na sila maglalagay ng paminta.
Magkano yung maganda?
Sandaan po, ninety.
Ano, ano yung paminta na yun?
Yung pagkakaulan daw po eh.
Ah, yung kala ko talagang paminta.
Kulang na lang daw po, pang adobo na, toyo.
Ayan. Ayan na, yung, na, yung nakakamiss kay Madam Lenlen, talagang tinututo ko kasi marami nakakamiss sa'yo. Baka, bakit nawawala ka ro sa sirkulasyon?
Ha?
Kaso, kako, hindi kita na ano, nadadat na ng maaga.
Nagtatago ako sa inyo, nakikita ko kayo.
Oh. Eh, yung ampalaya, magkano ito ampalaya? Ano ito ampalaya? Miss, miss, mestiza ba ito?
eighty-five, ninety po.
eighty-five. Asking price lang yung tinatanong natin ha, kasi nga pwede magbago yun eh.
Opo.
O yung talong natin, magkano?
Magbago.
Asking price.
Yung segunda lang po, yung twenty.
twenty.
Ba't kamo si Lenlen ayaw magbago?
Ayun. Eh, hindi, nagbago nga po. Ang laki ng transformation. Ang ganda, oh.
Ganda ni Lenlen.
Sumexy. Okay. Ayan, ayan.
Papatawad.
Ay, ay, maniwala na gumanda, sir. Ano? Ala, ala.
Hindi po.
Ay, yung siling panigang.
Kaya timatid po yun, fifty hingi niya.
Okay, mate, ito. Ang laki nga ng gindanda mo, ano?
Hmm?
Ang laki ng gindanda mo. Maganda ka na, lalo pang gumanda. Ayan. Ayan, sa, sa nakakamiss kay Madam Lenlen na interview na poli natin. Marami kasi nagre-request eh. Dito sa tabi niya si Matet. Alamin natin yung siling panigang ni Matet. Good morning, Matet. Matet, magkano yung sili natin panigang? Asking price lang.
Ito po, forty.
forty, ay pinakamaganda.
forty-seven po.
forty-seven. Sa kalabasang haba.
Natin ngayon. seven po.
Kalabasang haba, seven lang. Napakamura naman. Ayun, meron din siya bonito. Bonitong ang uh, ampalaya.
sixty po, fifty, seventy, seventy po sa mini.
sixty. Oh, meron pinakamaganda, seventy. Sa okra,
O,
Pero magkano ituturing natin dyan? fifty. Eh, saan pala as talong? Ano ba yan? Mustisa? Ay, Propelica. Magkano yung asking price?
Kahapon po sixty. Ngayon po wala pa po order lang.
Oh. Eh, yung berde natin, ano, ah, uh, oh, asking.
Kahapon po eighty.
Kahapon, eighty. Oh, seventy. Ganyan pa rin po pumapatak. Salamat, Matet. Si Matet naman, hindi siya, hindi siya nagda-diet. Si ano lang nagda-diet, si Lenlen lang, yun, no? Dito, yung kalabasa, alamin natin. Yung, yung Suprema.
Ambit, ambit. Dito yun eh.
Boss, magkano na yung Suprema natin ngayon? Alam ko eh, ito eh. Mag, ay, bakit naman ganun? Ba't ganun? Bumababa. Ayaw na umangat, ano?
Marami pong umalis na kami.
Ganun ba? Ang baba. Wala na, ayaw na. Nung nakaraan, kala ko pinakamababa na yung dose, nag-onse pa pala. Baka naman sa isang linggo, mag-sampu na lang yan. Oh. Okay, salamat. Okay, thank you, thank you. Isang mapagpalang araw, Cabanatuan kong mahal, sa lahat po ng ating mga kapalengke, sa aking mga kapwa Cabanatueños. I'm proud to be Cabanatueño dahil tatak Cabanatueño po tayo. Welcome po ulit sa ating YouTube channel Dante V Mister Palengke. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, kasangga ng mga farmers, ang boses ng Palengke. Dante Viernes po ang Mister Palengke ng Cabanatuan City. Today is September eighteen, araw po ng Martes. Isang araw na naman po ng pag-update ang gagawin natin sa mga suki natin sa Kadoro, sa Kadoro, sa mga gulay na tulad ng nakikita nyo sa ating video. Kaya samahan nyo po akong mag-update. At kung bago lang po kayo sa ating YouTube channel, Dante V Mister Palengke, please don't forget to subscribe sa ating channel para po naka-update tayo araw-araw. Kaya samahan niyo po ako magtanong ng mga presyo, yung mga asking price lang ha, wag po kayong maliligaw. Sana po wag maligaw yung mga kasamahan natin, mga, mga kagulay dyan, yung mga farmers sa presyo dahil asking price lang to. Hindi pa po yan ang final prices. Yan po, ang dami pong gulay dito na dumabaksak, dumadating sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija. Dito lang po yan sa Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan, Magsaysay Norte. Kaya tara, let's, samahan niyo na po ang mag-update. At kung bago lang po kayo sa ating YouTube channel, Dante V Mister Palengke, please don't forget to subscribe para naka-update po tayo. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, kasangga ng mga farmers, ang boses ng Palengke, Dante Viernes po, ang Mister Palengke ng Cabanatuan City. Ito po, madalas ko po laging inuuna sa pag-update kasi nga po, maraming gulay dito eh. Kaya kailangan iuna po natin sila. At araw-araw naman po kasi nagbabago yung presyo. Ito po ang aking kaibigan na si Madam Dorina Matias, isa pong lakambini ng Santa Rosa. Ayan, oh, kaganda. Oh. Kaganda.
Banda.
Katabi niya rin maganda siyempre yung idol ko. Ah, Dorina.
Nasaan banda yung ganda?
Ha?
Nasaan banda yung ganda daw?
Ayan, dami ah, oh. Ang dami. Ano ba to?
Palaya.
Ah, hindi, siyempre. Miss.
Tisa. Kaya alam naman palaya.
Ah, magkano yung asking price lang ituring? Asking lang ah.
eighty-five.
eighty-five per kilo, eighty-five, eight hundred fifty per bundle. Ano nga nito? Ano sitaw? Long yard. Ito ang long yard. Kaganda, kasing ganda ng kaibigan. Kaibigan ko po kasi ito, best friend ko yan. Long yard, magkano ngayon? Isang big piece.
Isang libo as.
Oh, isang bundle, isang libo. Tapos meron din siyang upo, yan. Ito yung upo natin, tumaas natin. Ano to, balag? Magkano ngayon? four hundred, ano? four hundred, oh yan, four hundred na. Dati nasa one hundred, two hundred, ngayon four hundred na yung upo. Ayan. Ayun, sit, ayun natin, siling panigang. Ha? four hundred isang bundle. Anong talong to, mucho? Propelica, magkano yan? six hundred. Eh, yung model mo, magkano?
Ayan. Libre lang, basta model.
Yan. <laughs> Ang laki ng pinayat, ano? Ayaw maniwala eh. Ay, sino ba may birthday?
Pumayat pa ba na?
Happy birthday. Birthday, pansit, ha?
Ay, ay, totoo mo, may sinasabi.
Ah.
Sorry lang po ba
Huwag niyo sa- kumakain yung ano eh.
Bente, twenty-five na, kumuha ka.
Salamat, uh, my friend. Ganda ng idol ko. Dito, bago kumain si Machete, interview na rin natin. Dalawa lang naman itatanong natin dito kasi pareho naman sila ng tinde. Ayun, yung okra, yung Sophia, yung uh, okra, Sophia, pati yung bonito niya. Yan. Yan po. Medyo bumaba po yung ratings ni Machete nung lagi kong kinukunan si ano eh, si Totoy Mole. Tumaas yung rating ni Totoy Mole, yung kay Machete bumaba. Ngayon kailangan makabawi ito eh. Yan ah.
Pala yung bilog na to.
Ayan, alamin natin yung ano, machete. Machete, magkano yung Sophia natin? Tumaas na ba? Hindi pa rin.
Pwede lang po. Naiwan lang yan, Ate Lea.
twenty?
Kay Lenlen. Kay Lenlen.
twenty? twenty?
Ay, yung sa Piyaw ba?
Ha? Oh.
seventy.
Ah, seventy. Yan, oh.
Babalikan yan.
Isang, isang bundle po, seventy. Ngayon, oh. Pareho din. Eh, sa ano natin, bonito ang palaya?
fifty po.
fifty. Ayan po. Papataasin po ulit natin rating ni Machete. Nadaig po siya ni Totoy Mole. Ayan. Ayan, oh. Um, bonitong ampalaya. Kaganda. Dito kay, ano, magkano yung, magkano yung bakla natin? Asking ng bakla. thirty. Yan. Salamat. Dito tayo may nakita magandang pipino. At andi dito yung kaibigan kong galing, galing abroad. Eh, pero di, ayaw magkapakuha. Tatanong ko lang tong pipino. Ah, ito, alamin natin yung presyo ng pipino. Ah, Marinela, magkano yung pipino puti natin?
two eighty.
I love you. eighty?
two eighty!
Ay, two eighty. Kala ko eighty. Eh yun ay, may feeling demonyo ka, magkano?
Hindi nga namin malaman kung magkano.
Pero magkano yung turing mo nga?
Kwenta?
fifty? Ito ba yung ano, uh, mistisa? Magkano yan?
Magkano? thirteen? Mestiza.
Magkano nga mistisa?
thirteen five.
thirteen five, ano?
eighty-five.
Gaganda.
Ano ba thirteen?
eighty-five? eighty-five ba? eighty kala ko. Di na kita kinunan, ano, dahil nahiya kang pakunan. Kukunan ko na lang yung nagdadala sa'yo, magaganda rin. Bakit yung mga nagdadala sa'yo, maganda rin? Ano, tingnan mo na. Ano, magaganda na. Magaganda. Pakilala mo naman, sino yun?
Si Ate Ole.
Ate Ole, tapos,
Tsaka si Ate Ana.
Ana.
Sexy.
Mga ano ba yan? Mga model ba yan?
Oo naman.
Model. Mo, model ng mga gulay.
Yes.
Yan. Ah, di ko na pinapakita itong katabi ko. Ha. Kilala niyo na ito si Madam Lilibet. Eh. Okay. Ito kay Ate Sally. Ate Sally, ano si Garil, uh, sigarilyas native to, di ba?
Um, eh, one ten, sabi ko.
Magkano nga yung sigarilyas natin? Asking price. One niya, umangat na naman ang sigarilyas. Anong talong to?
Ay, ano yan? Pro, pro.
Prope, pro, Propelica, magkano yan?
Eh, sixty-four na asking ko.
sixty ang asking. Sa Manila, magkano?
Ang mane, seventy.
seventy. Bali, seven hundred per bundle. Ha? Salamat, Ate Sally.
Ayan na, si Betcha.
Dito may nakita tayong siling Taiwan. Siling panigang. Ito malalaking panigang niyo. Alamin natin na, tatanong ko po, tandaan niyo po, tinatanong ko asking price lang. Hindi po final prices dahil yung asking price na yan, pag may bumili sa kanila, tiyak yan mababago eh. Oh. Okay, siguro naman napunta na kayo sa baksakan.
Sweet, magkano yung Taiwan natin ngayon? Asking lang.
Oh, asking po, one seventy po.
Ay, bumaba siya na one seventy. Eh, yung ano, okra?
Okra po, ano, fifty.
fifty. Yung panigang. Oh, forty po to. Yan, kaganda ng panigang. Salamat, sweet. Yan.
Magsasophia ka ba?
Dire, may sitaw. Rosa, anong sitaw to?
Negro po.
Negro, magkano yung negro natin ngayon? Asking price.
Tangda na tuloy na.
Ay, bumaba yata, no? Kaganda, haba, sandaan, no? one hundred po, isang ano yun, ha? Isang big fish. Eh, yung sigarilyas natin.
one ten.
one ten. Yung, ay, tumaas ulit, ano? Eh, yung ano natin, talong. Anong talong yan?
Pro.
Propelica, magkano asking price?
sixty po. Natuloy lang din, five eight.
Oh, sixty ang asking niya, six hundred, na pero natuloy five hundred eighteen.
Yung malalaki siguro magaganda.
Yung malalaki, yung magaganda. Dito po tayo sa idol po natin kay Romantic Boy Marco. Romantic po kasi ito, romantiko po ito eh, ano.
Hi, fans.
Sir Marco, ano mais natin? Dilaw puti.
Dilaw.
Magkano yung dilaw? Asking lang.
Asking.
thirty. Asking lang yan. Wala tayong puti. four. four twenty. Okay. Tandaan niya, tinatanong natin ay asking price. Ayan po ang romantiko nating idol na si Sir Marco. Baka wala tayong, may, baka meron tayong shoutout.
Shout out dyan.
<laughs> Ganun lang. Si, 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 simple-simple lang. Shoutout daw.
Renta.
Ate, ano magkano ngayon yung saluyot natin?
dose po.
dose sa talbos.
dose D.
dose din. Sa okra, ayan, ganda ng okra. fifty. Salamat, Ate Ana. Ayun, kay Madam Maymay, napakarami niyang uh, kamote ngayon. May ubi siya, oh. Pero unahin po natin sa pagtatanong yung Taiwan Sea. Good morning, Madam Maymay. Si Madam Maymay, hindi nagbabago. Talagang fresh na fresh lagi tuwing umaga eh. Magkano na yung Taiwan natin malaki? sixty? Umangat ba? Ah, eh yung sa medium, forty-five. Sa small, twenty-five. Eh yung ganito natin na ube, fifty-five. Sa sampalok, ay bumaba lalo, no? Yan na. Yan na, dito lang po. Kung bibili talaga kayo ng kamote, yan. Punta niyo po itong peso ni Madam Maymay. Tapat lang po siya nila John John, ni Ate Sally. Kasi araw-araw po siya, maraming kamote na naka-stock dito. Yan, oh. Kung nakikita niyo maputi siya sa video, mas lalo siya maputi sa personal. Yeah.
Salamat, Madam Maymay. Yan. Eh, kung alam, kung gusto niyo pong malaman kung bumaba o tumaas ang ating mga presyo ng gulay, sana po panoodin niyo po. Maaari niyo naman balikan yung ating ibang video, yung mga previous video natin kahapon, nung isang araw, pwede rin yung mga nakaraang video natin. Para po alam natin yung trend kung tumataas o bumababa yung mga gulay. Ito, kamatis. Oh. Anong variety? Maganda. Maganda yung kamatis. Tingnan natin. Ito, ang ganda po ng diamante natin uh, kamatis. Oh. Diamante po ito, ha.
Nasa ilalim man eh, ano rin to?
Alamin natin yung asking price.
Ate Dory.
Magkano yung asking price natin isang kilo?
thirty-seven po.
thirty-three. Oh, bum- bumaba yung ano natin, diamante. thirty-seven, oh. Ganda, oh.
Dito na lang.
Ayan, may dumadating pa po. Ang dami, oh. Ito, Bibi, magkano yung papaya natin? Asking price na. Oh, sais. Napakamura pa rin ng papaya, oh, sixty. No? Pero ang ganda ng papaya niya. Dito may naligaw na kalamansi, oh. Oh. Kasi kung ano yung dinadala, yung mga sakadora naman natin kasi kung anong dalhin sa kanilang mga gulay, talagang basta yung nasa bahay kubo, talagang kinukuha nila. Alamin natin yung presyo o asking price ng kalamansi. Ganda, magkano yung kalamansi natin ngayon? Asking price?
Asking price po, forty-five.
forty-five. Ayan, ang ganda. Napakamura ng ano. No? Ito, ang ganda ng patola sa patola.
forty po.
Ito yung tumaas, ang ganda. Ang haba, oh. Sa upo, balag ba yan?
Upo po, thirty-five.
Oh, thirty-five.
Asking
Asking yan. Tandaan niyo, tinatanong natin ay asking price lamang, hindi pa po ang final prices. Eres sa kaibigan ko. Dito po tayo sa mga nagtitinda ng pechay, mustasa, kaya lang wala pa pong masyadong dating na pechay, mustasa. Medyo na ano raw eh, nauulanan kaya hindi maganda yung pechay natin, pati mustasa natin. Pero dito meron na, may, may, may ano si Cheo, may pechay oh. Alamin natin ang uh, si Cheche. Ayan, kinukuha na, pumayat, pumayat yata si Che.
Di po ba panggulayan ito?
Yes.
Eh, ba't may nagtitindang baboy dito?
Asan?
Ayun, oh.
Wala, wala. <laughs> Puro gulay lang dito. Kay, kay, kaibigan ko yan, tina. Basta nakita ko yan, naka, ano na. Hmm, ayan, ayan yung, ayan yung pamatay ni Che. Ayan, ah. Madam Che, ba't wala tayong pechay ngayon? Ano? Wala tayong masyadong pechay. Ano? Magkano yung asking price ng pechay natin?
eighty po asking.
Ha?
eighty.
Oh, yan, taas na. Mustasa.
Ganun din po. Ayun o, sa kolong-kolong na yun.
Ah, ayun, oh. Talaga pong mahal yung ano, yung mustasa at pechay natin ngayon. eighty, yan. Ayun.
Salamat, Che. Dito tayo sa idol ko. Pag sinabi kong idol yan, ang tatatak agad sa isip niyo, isang action star na Pilipino. Either Rudy Fernandez o Phillip Salvador. Ito si Phillip Salvador, ayun si ayun si Rudy Fernandez, may bigote, no?
Good morning po. Ah.
Good morning. Ay, anong ano to sili? Sa demonyo ba ito?
Ah, dahon ng
Magkano yung isang ganito?
ninety kilo.
ninety kilo? Isang kilo nito, ninety, ano, nine. Pero ito, isang big piece.
Malang isang mga kalahati lang yung
Mga kalahati. Basta isang kilo niyan, ninety, ninety ano.
Opo.
Yan. Yan, dami niyang siling ano. Eh, yung at-, ating ano, yung patolang palitpik.
forty-five.
forty-five. Sa bonito natin.
sixty.
sixty. Ito ba, ano mo ba to?
Pamangkin, ah, pinsan ni Lisa.
Pinsa, pinsan ba ni Lisa yan? Maggusto rin maggulay.
Ah, ayaw na mag-aral eh.
Ayan, oh, sige, pagulayin mo na lang. Dito na lang to. Ano?
Hanap po ng gwapo.
Oh, yeah. Oh, sige, ah, Idol Phillip Salvador Ipe.
Ayun eh.
Oh, thank you din, Rudy Fernandez.
Iya. May bigote eh, no?
Yabang na. Oh, may bigote. Tuwang ko. Ay, gano'n.
Yun yung pamatay eh, no?
Ano. Oh, ayun pamatay, ano. Huwag mo nga hayitin, sir, yan. Ayan yung agimat mo, ha. Okay.
Yan yung ano mo, asset.
Baka may shoutout ka, Philip.
Ala po. Eh, shout out po sa lahat ng manonood.
Wala. Ayun.
Mapatuloy niyo lang po yung pakikinig niyo kay, kay Dante sa mga presyo ng gulay.
Ayun, ganun sa. Eh, si Rudy Fernandez. Rudy Fernandez, uh, jowa mo. Wala.
Yeah, no comment, no comment.
<laughs> Baka magkamali na ano, no?
Baka magkamali ng pangalan.
Anong pangalan? Eh, oh, no comment na, baka magkamali na ng kama-, ng pangalan. <laughs> Ayan, oh, may nakita akong sultan. Lalaki ng sultan. Ang ganda, oh. Ang ganda ng sultan, oh. Boss, magkano yung sultan natin? Ang gaganda, oh. Ang laki, oh. One, two. Ito, asking na, napakaganda. Quality, quality. Pang mall, ano? Gaganda, oh. Saan ba galing to? Vizcaya? Oh, ganda ng sultan. Tapos maganda rin yung namimili. Yan, yan. Maganda rin dumating na bagong dating. Maganda yung mga pumupunta dito, ano? Oo, Madam Shane. Tanong natin yung magandang luya kay Boss Tonton. Boss Ton, magkano na yung luya? Pinakamagandang luya.
one forty.
Medyo bumaba naman, ano, one forty. Saan ba galing mga luya natin? Vizcaya pa rin. Ayan, dami. Oh. Eh, yung pinakamurang luya. Ah, ito, four hundred fifty. Meron naman four hundred fifty. Sariwa pa, ano? Oh, mabilis. Pag kasi, eh, maputi siya. Oh. Yan. Salamat, Boston. Yan, kung kailangan niyo ng luya, magandang luya, kay Boss Tonton lang. Ang pwesto niya, sa tapat lang po ng Gulay Bagyo ni Madam Mayan. Pero ayun lang yung exit, pangatlong pwesto.
Yan. At siyempre, dito tayo kay Madam Agnes, katabi ni Tonton. Ang exit, ayan ha, one, two, three, pangatlo lang si Madam Agnes. Good morning, Madam Agnes. Madam Agnes, balita ko medyo yung gulay bag, ah, sibuyas natin, magkano na ngayon pula? sixty? O yan, sixty. Medyo mababa daw yun kaysa sa puti, ano? Yung puti, magkano ba asking? Oh. Oh, seventy-eight, seven eighty. Ah, imported kasi ano. Eh, yung ano natin, yung kanso natin ngayon na bawang.
six hundred tsaka six thirty.
Oh, six hundred, six twenty, six hundred. Eh, hindi uno natin yung nasibuyas na pula.
Saka isa lang po ng presyo lang.
Ha?
Saka isang presyo lang po.
Magka, ah, ganun lang, oh. Okay. Masalamat, Madam Agnes, yan, no? Medyo si Madam Agnes maganda yung buhok. Medyo yata <laughs> blondie ngayon ang buhok mo, ah. Mukhang nagpaano tayo, gumanda lalo. Oh. Salamat. Ayan po, ah. Si Madam Agnes, ayun ang exit, oh. one, two, three. Pangatlo sa, ano, sa exit. Salamat. Punta tayo dun sa Gulay Bagyo nila. Ito ah, itong bagoong ito, sa palengke pa lang sa Barangay San Isidro nakikita. Napakabango. Ang bango ng, saan galing itong bagoong natin?
Navotas po.
Navotas, napakabango po. Magka, magkano yung mga, ganito natin, isang kilo ba to?
Six, opo. Isang kilo po.
sixteen, hindi siya masyado maalat.
Oo, hindi.
Kasi nakatikim na ako ng bagoong niya, napakasarap po pag nilagyan niya pa ng, ano, ng sili, ano. Napakasarap. Yeah. Siya po sa isa sa pinakamasarap na may tindang bagoong dito sa ating baksa. Siya lang nagtitinda sa baksakan. Pero sa palengke sa San uh, Isidro, marami sila nagtitinda pero sa kanya yung masarap na bagoong. Ayan.
Oh, sige po.
Salamat. Boss, anong variety ng kamatis natin? Ay, itong garnet. Iba yung diamante sa garnet. Magkano asking price? Tingnan nyo, mura na. Dati nasa eighty, ngayon thirty-eight na, no? Bumaligtad na yung, ano, yung presyo. Maraming salamat, boss, madam. Ayan, pwesto po nila. Ayan yung exit, oh. Pagpasok nyo ng exit, bungad agad ang kanilang pwesto. Salamat. Ay, ito yung nagtitinda ng buko. Si Sir magbubuko, yan. Araw-araw, ubos yung buko nito. Araw-araw, ilan ang ilang bukang na, ano mo, na-consume natin?
seventy pieces po.
Oh, seventy pieces, bino yun ah. Napakasarap ng buko nito, magtimpla ng buko. Yan, dito na po tayo sa ating uh, gulay Bagyo.
Dahil nakita ko yung aking idol, kaya lang kumakain eh. Mahirap istorbohin daw yung kumakain.
Tapos na po ako, pwede na po ako.
Ayun!
Hindi po ako mag-retouch.
Bo- Boss Idol, bakit ngayon lang ulit kita nakita?
Eh, nagbabiyahe po ako kasi.
Nagbebiyahe. Talagang napakaswerte ni Madam.
Madalang na po ako.
Bukod sa bonus na yung magandang lalaki kay, ano? Masipag, responsable, mabait pa. Saka, good boy pa, ano? Totoo ba, Boss Jay, yung sinabi ko?
Ah, boss.
Ayun. <laughs> Muntik na mabugay yung cook. <laughs> Tinanong ko. Hindi, alam naman ni Madam yan eh. Oo. Boss, magkano yung repolyo natin ngayon asking price?
one hundred eighty po.
one hundred eighty. Sa ating patatas na magaganda.
Meron tayong four fifty, meron tayong four hundred twenty.
Ito talagang patatas bumaba dati, nasa nine hundred, four twenty, four fifty. Sa labanos natin, three hundred fifty.
three hundred fifty po.
Sa carrots,
Meron po tayo tigpa four hundred, meron tayong alwas four fifty.
four fifty. At dito sa ating sayote.
twenty-two, twenty, pwede na pong twenty.
Ah, ah, isa pang tanong, sir, yung celery, patileaks.
Celery po, one twenty celery, leeks one hundred.
Mm, yeah. Sir, ano pa ba ang isang sekreto ng isang ah, mga makisig na lalaki tulad na nakikita ko sa iyo?
Ah, wisik-wisik lang.
<laughs> Mukhang tumatawa siya. Mukha, napakaswerte, madam, madam. Lagyan mo ng helmet, baka maumpog to, magbago pa yung ano. ano.
Boss, doon tayo.
Ah, ah. Ayan. Salamat, salamat.
Doon tayo meron. Ba? Lagyan muna tayo.
Pero ang, da, ang daming papaya. Magkano na yung papaya natin? You know? Isang bundle? Sabihin mo.
May limang piso.
Oh.
May bigyan na po sila ng four, may sais.
Ba, bali, sin, meron sixty, may fifty, may forty.
fifty, may forty. Isang
Napakamura. Ang dami kasi ng papaya. Ila, isa, isang buwan na yatang mabmura yung posta, ang
Nagpitasan naman po lahat. San, is, magdadalang po na pong mababa ang papaya.
papaya. O nga. Ito nga ating, uh, ano, fifty, fifty?
fifty po.
Tumaas naman, ano. Okay, ayan po ang aking kaibigan na maganda na titinda ng papaya. Yeah. Salamat. Ayan po mga kapalengke, di ko na po patatagalin ang ating pag-update. Ang pinaka-latest asking price update ng mga sariwang gulay po na bumabaksak dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan, na narito lang po sa ating Barangay Magsaysay Norte, bukas mula Lunes hanggang Linggo, alas siyete ng umaga, nakabukas na po to hanggang alas tres, alas kwatro po ng hapon, bukas pa rin to. Pero sarado po tayo sa madaling araw o gabi. Kaya ang ating uh, baksakan, walang bentahan sa gabi at madaling araw.
Okay, see you po again sa ating next video. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, ang kaibigan, ang kasangga ng mga magsasaka, ang boses ng palengke. Lalong-lalo na po dito sa aking mga kababayan na Cabanatueño, proud to be Cabanatueño, dahil napakasipag ng mga Cabanatueño. See you po again tomorrow sa ating next update. Bye-bye.